Ayan na, at tuloy-tuloy na nga po itong paninira at panggagahasa nitong mga NPA na dyan sa Senado at NPA dyan sa Kongreso. Sira dito, sira doon, sira kayong mga putang mga kabayo kayo. At baka hindi nyo alam, habang sinisiraan yung tao, lalong lumalaki yung mga supporters nito. At isa pa ang kini-question ko rito sa mga animal na batas dito sa ating bansa. Imaginin mo, saan kayo nakakita ng isang gobyerno na nandyan sa Kongreso at dyan sa Senado may NPA? Ayan, nakita nyo naman kung sino yung NPA dyan sa Senado. At kitang-kita nyo rin naman kung sino yung mga NPA dyan sa Kongreso. Ito yung mga talagang mga kalawang sa lipunan itong mga animal na ito. Ito ang mga tunay na nagpapahirap dito sa ating bayan, itong mga NPA na ito, na kung saan ito ay talaga namang mga demonyo itong mga animal na ito. At sana nga lang at hindi mahawa sa pagiging NPA yung mga ibang senador dyan, ay mga ibang kongresista dyan. Sana nga lang hindi kayo mahawa sa pagiging NPA ng mga kasamahan nyo dyan. Eh, yan ang paulit-ulit kong tinatanong sa sarili ko kung bakit nandyan sa Kongreso at saka sa Senado itong mga NPA na ito, na alam na alam naman natin ito na mga magnanakaw ito. Dahil natatandaan ko pa nung araw, yung mga NPA na ito, magsasabi sila ng mga para daw maging maayos ang gobyerno, ay hindi eh. Pati yung mga kasama nilang mga mahihirap pa sa daga, kinikikilan itong mga NPA na ito. O, yung mga kana yan, si France Castro na yan, ano ba ang record dito? Hindi ba siya ang mga nagdadala ng mga kabataan sa kabundukan tong animal na ito? At mga sindikato ito. O, yan naman si Risa dyan sa Senado, bakit hindi nyo bulat-latin yung pirang kinulimbat niya sa PhilHealth? Yan eh. Doon talaga ako hanggang ngayon hindi masagot-sagot sa aking isipan kung bakit pinapayagan ninyo na nandyan sa Senado at saka Kongreso itong mga animal na mga taon to. At ngayon, sira sila ng sira dito kay VP Sara na wala namang silang talagang totoong isisira sa kanya. Wala kang katigil-tigil. Sinimulan na nila. At patuloy yung mga paninira nila rito kay VP Sara para siguraduhin na hindi mananalo ito sa 2028. Yan ang mga pagkakamali ninyo, mga ulol kayo. At Ito na po, sabay-sabay na po nating pakinggan itong talakayan ni na Ka Eric dyan sa SMNI na kung saan itong si Ka Eric ay dating kadre ng NPA na ito, talagang nagbagong buhay na, talagang nagbalik loob na, at lahat itong mga sinasabi nito totoo. So dahil naging NPA ito, hindi lang basta NPA, mayroong position ito, kaya alam niya yung sinasabi niya. At hindi ko maintindihan kung bakit hindi pa iniimbestigahan ito ng ating mga kasundaluhan at kapulisan. At lalo na dito sa NBI nito, hindi nakalad ka rin dyan palabas ng Senado at saka Kongreso itong mga NPA ito. At hindi ko maintindihan talaga hanggang ngayon, nagtatanong ako mga sa dyan sa Kongreso at saka Senado. Nagtatanong lamang po ako kung bakit pinapayagan nyo may kasama kayo mga NPA dyan at mga terorista dyan sa inyong hanay. Anyway, sabay-sabay na po natin panoorin at ito na po.
Sapagkat gusto nilang pahinain si Sara Duterte bago dumating ang 2028. Lulutuin nila ang atake. Gusto nilang palabasin na maagang maaga pa, wala pa sa poder bilang Pangulo itong si Sara Duterte, ay abusado na sa pondo at poder. That is the narrative of the CPP, NPA, NDF. And gusto nilang dumikit yan. At yan ngayon ay binibitbit din ni Edcel Lagman. Ina-isolate nila si Inday Sara. Bakit? Sapagkat siya ang pinakamalakas na boses. Among the officials of the government right now, Sara Duterte is the icon of anti-CPP, NPA, NDF in the government of President Bongbong Marcos Jr. Kaya target siya.
Inday is a threat for the next election. Kaya pinagkakaisahan ng mga animal. Subukan nila. Early demolition job for Inday. Hindi lang Manila ang Pilipinas. Huwag kalimutan, mas mataas ang boto ni Inday kay Boy Biyahe. At talaga nilang sisiraan si VP Sara. Imagine kung gaano kalaki ang botong nakuha ng election. Tapos consistent siya na pinakamataas sa performance and satisfaction ratings. Bilang opisyal ng gobyerno, talo si PBB.
Lahat ng ito binubutas ng CPP, NPA, NDF. Why? Sapagkat gusto nilang pahinain si Sara Duterte bago dumating ang 2028. Lulutuin nila ang atake. Number two, gusto nilang ihiwalay ang alliance at pagtutulungan ni Inday Sara at ni BBM para maging mahina ang gobyerno. Eventually, ina-isolate nila si Inday Sara. Bakit? Sapagkat siya ang pinakamalakas na boses. Among the officials of the government right now, Sara Duterte is the icon of anti-CPP, NPA, NDF in the government of President Bongbong Marcos Jr. Kaya target siya na butasan at silipan ng kung ano-anong mga issue na kailangang maipaliwanag at masuportahan. Number three, Ma'am Lorraine, doon sa tanong mo, Gusto nilang palabasin na maagang maaga pa, wala pa sa poder bilang Pangulo itong si Sara Duterte, ay abusado na sa pondo at poder. That is the narrative of the CPP, NPA, NDF. And gusto nilang dumikit yan. At yan ngayon ay binibitbit din ni Edcel Lagman. Ang kanilang panawagan ay good governance at simpleng paglilingkod, hindi abusado sa pwesto.
Yeah, but Eric, my question, no? It's not gonna work because we all know that Inday Sara is incorruptible. We know that she's very simple. Wala nga makeup eh. Alam na natin yan, kilala ng taong bayan si Vice President, di ba? So can they not think of something better? Yun yung tanong ko, ano bang kalibre ng pag-iisip meron ito mga komunistang teroristang ito na iniinsulto pa yung intelligence natin at sinasayang yung... In other words, Eric, no, ang tanong ko, wala bang mas magandang maniobra, strategy itong mga ito? Wala silang maisip na iba? Kasi how will that stick? How will that stick? That's too hard. Kasi she's the most trusted. Everybody knows who she is. She got the highest votes. Diba? She's very popular. She's so beloved.
Ang epekto na naman, Brother Franco, Ma'am Lorraine, ay doon sa mga grupo ng Dilawan na diehard anti-Duterte. So yung mga anti-Duterte na bahagi ng Liberal Party at Dilawan politics, ito yung natutuwa sa pagbirada ni France Castro, ni Raul Manuel, at ni Arlene Brosas at ng CPP Urban Operators against kay Sara Duterte. But these are natural allies already nila eh. Sa panahon pa nila ni Robredo. So ang kanilang na-attract yung grupo na yon. Number two, they're trying to influence the middle class. Yung mga nasa academe, sa religious sector, sa professionals, to see that there is a tendency and propensity to abuse power and funds and resources ang mga Duterte. Yun ang narrative ng CPP. At inuulit-ulit nila yan. At sa tingin ko, kailangan din siguro ni Inday Sara na maging consistent sa kanyang mga pagpapaliwanag sa mamamayan because a propaganda is always living on the purpose na ang kasinungalingan ay gawing totoo sa pamamagitan ng paulit-ulit na repackaging and pag-issue na kunwari ay hindi nasasagot kaya totoo. Yun.
Okay. Pero sumasagot naman si VP, di ba? So at saka ano pa yung ano Eric, yung formula pa dito ay yung totoong naglilingkod, di ba?
Dapat. Yun. Gusto nilang tanggalin yon sa credibility ni Inday Sara Duterte. This is to discredit the Sara Duterte and that ang tatay niya. Doon nila dinudugtong ito eh, sa atake nila.
Correct. At saka,
Hindi sila makamove on kay Digong eh.
Good luck. <laughs> Good luck sa kanila.
yeah, alam mo, kaya nga, sa akin, ang advice ko lang, less talk, less mistake kayo eh.
<laughs>
Kasi puro palpak na kanila sinasabi. They're not making any more sense ka, Eric.
Correct.
The fact, desperate.
So they're very desperate, no?
Desperate.
The fact that, of course, yeah.
Franco, very, very desperate. That's what you see. Kasi it's so funny eh. It's really funny what they're doing now.
Yeah.
Parang, why is the vice president, why does she have security? Because she's the <laughs> vice president.
First of all, yeah, she's the vice president and she's the very one who's really confrontal in fighting the number
Di ba? Hello? Yeah.
Yeah.
one enemy of the state.
Tama yon. Tama, brother. At tama yung binanggit mo, Brother Frank, ha?
That's why.
Mga kababayan, Ang kanilang propaganda ay sumasabog sa kanilang mukha ng CPP. Bakit? Kasi ang sinasabi nila, abuso sa pondo ang confidential fund. Saan ang kaso? Saan ang COA findings na kinurakot ni Sara Duterte ang pondo sa confidential fund? Where is your case? Establish it. Eh, wala silang maipakita. Sinabi din ng COA na walang problema sa pagbubuo ng satellite offices. Tama lang yon. Sinabi din ng COA na wala namang naibuo ng mga extra budget dito sa pagde-deploy ng security personnel sa Office of the Vice President. Now, ang tanong, if you have the goods with you to establish abuse and corruption na ginagawa ni Vice President Sara Duterte, then come to the court and come and prove it. But until now, wala silang maipakita.
I have a question, Eric, because we are going to file a case, di ba, against them, asking for them to explain their funds, di ba?
Opo, tama.
So, is there a way for us to really complain and have them open their books? Kasi sa totoo lang, ang dapat nag-explain sa taong bayan, sa pera, sila talaga.
Sila.
So, yan yung gagawin namin na susunod.
Dapat.
Mga kababayan, papalakasin talaga natin yung pagdemanda natin sa mga yan na mag-explain sila saan nila dinala ang pera natin. So, Yeah.
That should be the right question.
So, Eric, ang lakas naman ng loob nila. Napakadumi ng mga kamay nila, pero ganyan sila. Para kumbaga, nagko-complain sila, sinisiraan nila ang AFP, mamamatay tao, pero sila yon, di ba?
Yun. Tama.
So, binibintang nila yung what they themselves are guilty of.
Correct.
Why?
Kaya sumasabog.
Eric, why? Ang tanga naman nila.
Desperado at kulang na ng lehitimo na mga issue at kung ano-ano makikita nila ay palalakihin nila. Ang problema nila, pinaglumaan na ang naratibo nila ng kalagayan ng kasaysayan.
Pinaglumaan. That's a good word, Eric.
At saka, At saka,
Pinaglumaan.
<laughs> Alam na.
<clears throat> Napakalinaw ka, Eric, no?
Yes, Brother Franco.
Kung titignan natin ka, Eric, nasaan yung mga pinaglagyan ng kanilang mga pondo sa Kabataan Party List? Nasaan? Makikita ba natin? Saan napupunta yun? Ba't hindi natin tanungin yan?
Walang library na tinulungan.
Exactly. Ikumpara mo naman sa Department of Education kung gaano kalaking tulong.
Ay, no.
Ikukumpara mo naman sa ginawa rin ng Kabataan Party List. Asaan? Wala kami makita.
Ang layo.
Puro pang re-recruit lang ang amin nababalitaan dyan.
Correct.
What else? Sa ACT Teachers din.
Sa Gabriela.
Gabriela.
Ang ACT Teachers, ito ay pinapaliwanag ni Inday Sara Duterte saan napunta ang almost 40 million collection for 8 years sa mga ACT, sa mga gurong pampubliko na ginamit nyo ang mandatory automatic payroll deduction.
Yan.
Illegal yan. At pinapaimbestigahan na yan ni Inday Sara Duterte sapagkat hindi maipakita ang mga koleksyon at pinagamitan nito milyon-milyon na France Castro.
Of course, ang mga kalaban ni VP Inday Sara sa paninira sa kanya gamit ang confidential fund. Buti na lang at katulad siya ni PRRD nagsasalita at sumasagot sa mga kalaban niya.
Kaso ang problema, hindi siya kino-cover ng media. Kaya ang mga taga-suporta na lang niya ang nagpapakalat ng kanyang mga mensahe para sa taong bayan. Ang VP ay malakas, mapagpasya, nagtatrabaho at hindi kurap. Sa katunayan, ang pondo ng Confidential Fund ay fully furnished sa COA, Speaker of the House, DBM, Office of the President, at Senate President. Masyado pang maaga ang smear campaign laban sa malinis na opisyal na ito. Tanging opisyal ng gobyerno na may mataas na trust rating approval, ang susunod kong presidente. At syempre, narito pa at patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga netizen. Pag matino naman ang pag-iisip ng isang tao, kanino ka maniwala? Kay Sara na gustong ibangon ang mga kabataan at mga Pilipino? O kay Castro na dinadala sa kabundukan ang mga kabataan at gustong ibagsak ang gobyerno? Ang mahirap kasi sa iba, wala pa namang katiwalian pero hinusgahan na agad si Sara ng magnanakaw at naniniwala pa doon sa isa na nagnakaw ng 15 billion sa PhilHealth. Susmaryosep talaga ang mga Pilipino. Full force lahat, nagsanib puwersa ang mga NPA at makakaliwang grupo at dilawan para pabagsakin si Inday Sara. Pero hindi nila kaya na ngayon.
Social media
Hindi na nila pwedeng mapaniwala sa kasinungalingan except yung mga bobo at tanga na hindi marunong mag-isip. Maraming sumusuporta kay VP Sara at naway gabayan siya ng Panginoon upang maisakatuparan ang plano na wakasan ang makakaliwang grupo. At kahit anong paninira ang gawin ng mga kalaban, hinding-hindi maniniwala ang karamihan sa mga Pilipino. All out support para kay VP Sara. Sige lang ng panira kasi malakas ang laban ni Inday sa next election. Kaya ngayon pa lang sinimulan na atakihin para siraan. Well, mulat na ang taong bayan sa totoong lingkod ng bayan kaysa sa mga nagpapanggap pero kurakot naman sa gobyerno. Basta laban lang, Madam Sara Inday Duterte, suportado ka ng taong bayan. Sara lang katapat nilang lahat. Fact check, remember the sleeping giant. Maingay sila ngayon, matagal pa. Chill muna kaming mga supporters. Mismo, sobrang lakas kasi ni Inday. Taktika ng kalaban yan, habang maaga pa, sirain na ang malakas na magiging kalaban nila. Ang aga nila sinisiraan si Inday VP Sara kasi sobrang lakas at taas ng trust rating niya. Mananalo talaga for president sa 2028, gahaman sa kapangyarihan si Liza Smags at ang baluslos at alipores nito. Sa 2028 nyo kami mararamdaman. We are all behind Inday Sara's presidency. We will all wipe you out in the face of the Philippine politics. True, akala mo naman kaya nila. Eh isang sabi lang ni PRRD na magrevolusyon, paalisin ang mga nakaupo sa Malacanang. For sure, Luzon, Visayas at Mindanao, sasali. Aba, lalong-lalo na ang Pampanga is always 10 step ahead. Good luck sa mga susubok pabagsakin siya. Early attack, yet early promo din. Kaya nothing to worry. Solid Duterte supporter po umepal para sirain ang Duterte.
Sino
Solid Duterte pa rin. Baka gusto niyo maboxing ni VP Sara. Kahit anong sira gawin niyo, mulat na mulat na mga tao. Antayin niyo ang 2028. Sa ayaw at gusto niyo, siya ang uupong presidente. Naka-mindset na mga tao para kay VP Inday Sara Duterte. Wala na silang magagawa para mabago yon. Lalo't anak yan ni FPRRD at walang bahid ng korupsyon si VP.
Magtulong-tulong na lahat ng kulay para pabagsakin siya. Solid. Put a good strong woman down like VP Sara Duterte. Lahat yan sila sa kangkungan pupulutin pagdating ng 2028. Sige lang sila. Lalo lang lumalakas pangalan ni VP Inday dahil siya ang bet ng majority para sa susunod na national elections. Hindi nila kilala si Inday kaya humanda sila. Tiyak na may mga pasabog
Ano lang ang ibabato nila kay VP Sara? Yung nanuntok? Di niyo mabubulas ang Inday namin. Well, sino kaya ang next masusuntok ni VP?
Kahit anong mangyari, Sara pa rin sa susunod na presidential election. Ngayon pa lang, sinisira na nila si Sara. Dahil alam nilang malaking hadlang si Sara sa mga oligarchs, lalo na ngayon na na-acquit si Maria Ressa, na alam natin na kalaban ni PRRD dati. Hashtag Sara 2028.
Duterte yan, para sa masang Pilipino, may prinsipyo laban sa adik at mga makakaliwang grupo.
Problema nila, agang-aga pa, nananira na, wala talagang mga utak, di pa rin natuto. Pagdating election, lampaso na naman, diretso inidoro. Baka gusto nila, humiwalay na ang Mindanao at Visayas sa Luzon. Kahit magtulungan lahat ng tambaluslos na politiko, di nila kayang sirain si VP Sara Duterte. Sure na yan, siya ang susunod na presidente sa 2028. Inshallah. Gusto ko yung style din ni Sara. Parang si PRRD na lumalaban kahit kanino sa mga detractors niya. Kahit ano pa paninira nyo, di mawawala na politika lahat yan. Alam nyo kasi na malakas talaga si Inday Sara, lalo na bet siya ng karamihan. 30 million na Pilipino na maging presidente sa susunod na election. Sa ginawa nyo, lalo nyo lang pinalakas si Sara. Laging viral oh. Sara here, Sara there, Sara everywhere. Di Sara na sa 2028 election for president. Ano masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.